Hi everyone! Happy, happy Valentine's Day po sa inyong lahat. We're going on a special occasion. So, I just want to greet you a happy, happy Hearts Day. Enjoy your special day. And of course, enjoy love. Love you all! Mwah!
Ang aktres at celebrity mommy na si Jessy Mendiola masayang ipinasilip sa publiko ang kanilang naging Valentine's Day celebration ng kanyang mister na si Luis Manzano kasama ang kanilang anak na si Baby Isabella Rose Manzano o Baby Peanut. Mula nga sa official Instagram account ni Jessy Mendiola ay masaya nitong ipinasilip at ibinahagi sa publiko ang iilang larawan na kuha mula sa kanilang Valentine's Day celebration buong pamilya nitong nagdaang February 14 sa Coron, Palawan. Sa mga larawan na naibahagi ay makikita natin na ini-enjoy nilang buong pamilya ang magandang tanawin sa Coron, Palawan kung saan ay nagkaroon muli sila ng oras para mag-relax at mag-enjoy. Makikita din natin sa mga larawan na naibahagi ang tila bagong gising pero sobrang cute na si Baby Peanut habang buhat-buhat ng kanyang mommy Jessy Mendiola at Daddy Luis Manzano. Kalakip ang mga larawan na naibahagi ay narito naman ang naging caption ni Jessy Mendiola. Aniya, "How we spent our Valentine's Day." Isang maikli pero matamis na caption nito. Samantala, mula naman sa Instagram account ng lola ni Baby Peanut na si Vilma Santos ay masaya nitong ibinahagi ang isang maikling video clip ng kanyang Valentine's Day kung saan sinabi nito sa video na papunta siya sa isang special na okasyon na marahil ay sa kasalan at renewal of vows ng mag-asawang Jessy Mendiola at Luis Manzano. Narito ang video, panoorin natin.
Hi everyone! Happy, happy Valentine's Day po sa inyong lahat. We're going on a special occasion. So, I just want to greet you a happy, happy Hearts Day. Enjoy your special day. And of course, enjoy love. Love you all! Mwah!